Day two.
Ayan, mga kalapatids, update para kay Whitey, yung sa isang warrior natin na hindi umuwi kahapon. So yan, uh, time check tayo, seven thirty-six, wala pa din siya mga kalapatids. Yan, di naman gaano mainit yung panahon natin ngayon. Pero sana mauwi pa din siya hanggang mamaya mga kalapatids. O yan, update ko kayo mamaya kung uwi ba siya o hindi mga kalapatids.
A few moments later.
Yan mga kalapatids, yan. Ayan o. Meron kami ngayon agenda. Magawa kami mga viewing.
Project viewing, ha, ma?
Project viewing, yan. Update sa warriors natin na wala pa mga kalapatids. Yun. Umahinga na doon sa Umahinga na doon sa Quezon mga kalapatids. Wala pa. Yan. Pakita mo yung ano, welder, welder. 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 <laughs> Oh, welder, welder. Oh. Ay, mga kalapatids, ano oras siya? Ano, nanihid.
ten oh two.
Oh, ten oh two. Mga kalapatids.
Wala pa yun.
Wala na si Whitey. Si Blue Bar na lang inaasahan natin <laughs> mga kalapatids.
Y- yun na lang yung susunod natin papano.
Yun, yun na lang, ilalaban. So yun mga kalapatids, update ko kayo mamaya. Mamaya hapon kung umuwi pa siya. Bye-bye.
One hour later.
Kalapatids, habang nag-aabang, oh, nakatapos na kami ng para sa viewing. Ah, maganda talaga kapag white yung kulay. Ayan. So update kay Whitey, wala pa mga kalapatids. Yun, natapos na lahat-lahat yung pintura. Pininturahan mga kalapatids. Ayun, wala pa din siya. Oh, siguro hindi na siya uwi mga kalapatids.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
So update mga kalapatids. Wala pa si Whitey. So isa lang yung umuwi natin. Kahapon pa. Pero ngayong araw wala na tayo na pauwi. Yan, ito lang. Mga kalapatids. Yan. Oh, mga <laughs> bagong warriors. Yan. Lalaro namin to December sa South mga kalapatids. So kung hindi na uwi si Whitey, yun na lang yung naka-Y B, entry sa Y B. Then old bird na lahat sila. one, two, three, four. Kalapatids yan. Kaya mga kalapatids, di pa umuwi si Whitey. O, si Whitey, ito to.
Two days na mga idol, wala pa, naiiyak na ako.
<laughs> Ayan mga kalapatids. Yun, bukas. Last na abangan namin mga kalapatids. Kapag di na umuwi, alam na, bye-bye na talaga mga kalapatids.
Alam na this. Pero may isa pa naman kami, mga idol, ang pinakamakunat sa buong mundo.
Eto. Ayan mga kalapatids, dal- kulang ng dalawang ano yan, flight sa pakpak. Oh.
Oo, pero umuwi.
Umuwi.
Abiona Badenbrook.
Tapos wala pang ano yan, secondary feather. Nabunot nung nalambat siya mga kalapatids. Tapos nagka one eye code, lahat-lahat na mga kalapatids.
May adeno.
So, mga adeno, oh, nabuhay pa. Ayan.
COVID na lang ang magpapamatay sa kanya.
<laughs> Wala na kasing COVID eh, kaya hindi namamatay ito eh. Ayun mga kalapatids, update ko kayo bukas kapag andun, andito na yung kalapati natin na si Whitey. Yun, last araw na lang yun, naabangan mga kalapatids.
Day three.
So yun, time check. six forty-one ang update natin para kay Whitey mga kalapatids. Wala pa siya. So yun, nagparonda ako ng mga warriors ngayon para habang maaga pa. Ayan, walang laman. So, paronda ako ngayon. Sakaling makita nila si Whitey, masama na nila mga kalapatids. Pero yun, wala pa din. Oh yun, wala na talaga si Whitey mga kalapatids. Ayun, last day na yung abangan natin para sa kanya. So, panipis na panipis na yung chance na makauwi siya mga kalapatids. At may sakay sa para sa last lap. At kung meron mid-toss, wala na mga kalapatids. Hindi na masasakay. Ayan, ayan yung ronda natin. Kakabalik lang. Kanina ko pa bin Kanina ko pa sila pinakawalan mga kalapatids. Yan, update ako mamaya ng mga bandang hapon na siguro mga kalapatids kung uwi ba siya o hindi. Ayan.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new.
Mga kalapatids, last, last update para kay Whitey. So, yun, uh, hindi na siya nakabalik, hindi na siya nakauwi mga kalapatids. Yan, napakainit na na. Pali na pare. Oh, mga pare, mga idol. Pali na. So, yun. Isa na lang <laughs> isasakay natin mga kalapatids, yung pinakamatibay natin. So, yun nga, isang clock lang yun, nine hundred fifty-two ng first lap. Second lap, hindi na. Then, third lap, hindi na din mga kalapatids. So, yun. Tingnan natin kung may mid-toss or wala na. Diretso fourth lap na mga kalapatids. Ayan. Ayan, ito, project viewing oh.
Tapos na, chicken wire na lang dyan mga kalapatids. Baka gusto mag-donate, donate na kayo. Chicken wire na lang. Ayun. Hanggang dito na lang yung video natin mga kalapatids.
Donate, may gift bird. Yung nag-donate, may gift bird. Ayun to, mga idol. Old line.
Ayan.
Baka gusto niyo ng old line homer. Ayan, oh. Ayun, oh.
Ayan mga kalapatids. Ayan o. So yun, dito na lang matatapos ang aming video mga kalapatids.
Aming araw.
So hindi na nakauwi talaga si Whitey. So goodbye.
Uh, goodbye, Terminator.
Goodbye Terminator X Basra.
Ex-Basra.
So natira na lang si B D B Abiona.
Sa mga naka
Ayan si Blue Bar mga kalapatids. So kita-kits sa mid-toss or sa final lap na lang mga kalapatids. Bye-bye.